Pre! Tumingin ka nga dito! Sandali! Sabihin mo nga sa akin kung bakit palagi mo akong sinasaktan! Ha? Simula nung umpisa pa, kung hindi mo ako susuntukin, sisikuhin, ngayon naman, babaliin mo leg ko! Bakit? Ano ba ang galit mo sa akin?
Wala akong galit sa'yo. Natataon lang mainit ang ulo ko. Pagpasensya mo na ako, pre.
Natataon?
Sige na.
Natataon na mainit ang ulo mo? Eh, paano kung natataon din na mainit ang ulo ko? Katulad yun!
Hal, wag! Jing!
Tiniente, ang tagal niyo nawala ah. Saan kayo nagpunta?
Doon. Sa serbisyo lang ako nawala. Pero kasama niyo pa rin ako.
Hal!
Brando, salamat sa Diyos na ligtas ka.
Mahal kita. Mahal na mahal kita, Jessica.
Nasaktan ka ba?
Konti lang.
Kawawa ka naman.
Ma, ayos lang.
Uy, ayoko na nito. Brando! Jing! Jing!
Brando, alam mo, hindi pa panahon para isugal mo ang buhay mo. Parang wala ka. Alam mo, ilan lang taong katulad mo na pinaglalaban ng pagbabago. Di ba lahat ng bagay sa mundo may tamang oras? Ikaw ang nagsabi sa akin nun, di ba? Pwede. Tumigil ka na sa pagpupulis. Magpapakabait ka lagi, ha? Pa... Ah, para doon tayo makita sa langit, ha? Ate, huwag mong pababayaan si Brando, ha? Brando, pwede ba kita mahalikan?
Jing! Ayoko! Jing! Gising! Gising, Jing, please! Ayoko, wag!
Move in!
Jing!
Ah.
Brando?
Eh, pabayaan niyo muna ako.
Brando, I'm proud of you. Ngayon ay maaari na nating umpisahan ang Oplan pagbabago at paglilinis. Kaya lamang, kailangan umpisahan natin sa ibaba.
Sir, hindi ho maaari yun. Hindi ho po pwede yun. Dahil kumbaga sa isang tao na gusto maligo, gusto maglinis ng katawan, hindi siya pwede magsimula sa paa, pataas. Ang alam ko paglilinis mula ulo pababa.
Ba't natin pinababayaan ang mga kabataan kung hindi nasasaksak? Ah, nababaril. Di ba, dapat sila ang pinoprotektahan natin. Dahil sila ang pag-asa ng bayan.
Bayan muna bago ang lahat. Yan ay obligasyon ng bawat tao. At yan din ang obligasyon sinumpa ninyo sa inyong tungkulin. Kailangan mahalin ninyo ang bayan.
Eh, yung obligasyon ng bayan sa atin. Sa panahon ngayon, hindi importante ngayon kung gaano natin kamahal ang bayan. O kung ano ang maibibigay natin dito. Naghihirap ang mga tao. Ang importante ngayon kung gaano tayo kamahal ng bayan. Kung ano ang maibibigay sa atin. Ang bayan nasa itaas. Ang mga tao nasa ibaba.
Sir.
Bawal ho dito. Doon na lang ho kayo sa kabila.
Brando, kung makita ka ngayon ni Jingjing, na ganyan ang itsura mo, parang nawala na ng saysay ang pagkamatay niya.
There's a saying in English. There is only one mission in life. The reason of death. Reasons that question our hearts and feelings that only God, God can answer. Brando, that answer is faith. Faith.
Okay. Parang gumaan yung pakiramdam ko. Nawala na ako ng pag-asa. Nawala na ako ng paniniwala. Mabuti masama. Dito sa mundong to, lagi tayong talo. Wala tayo.
Brando, remember the fact that she died in your arms made her feel that she was already in heaven. Hindi ka namin sinisisi.
You have to finish what you've started.
Paano? Saan? Isang bata nagsakripisyo ng buhay para sa akin. Nabaliktad. Hindi, hindi. Hahanapin ko muna sarili ko.
Hahanapin mo sarili mo? Ikaw nga itong ligaw eh! Ano gusto mo? Iyaka ka pa namin? Hindi namin gagawin yon! Hindi namin gagawin yon! Kaya sirain mo ang buhay mo! Mag-isa ka! Diyan ka! Bahala ka sa buhay mo! Wala akong pakialam sa'yo!
Brando,
Pre, nakita mo na sarili mo?
alam mo na ba kung kung nasan ka?
Oo. Nasa puso mo.
Teka, teka, teka. Pre! Ah! Oy! Oh! Oh! Ah! Eh! Eh! Ah! Na! Ano, ano ba ito? Ay! Ah! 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 Talaga, oh. Ma!
Hal, ba't ka nagagalit?
Kibabae mo tao! Yakap ka ng yakap dyan!
Ah, yun ba? O sige na nga para hindi ka na magalit. Kiss na.
Ayoko!
Bakit?
Eh, yan mga tiyahin mo.
Sumusobra ka na ah. Ikaw, kapag nakawala ka pa sa akin ngayon, ayoko na. Mm.
Sandali. Teka. Mamaya natin tuloy yan, ha? Yung mas mahaba. Mm. Pre! Tumingin ka nga dito! Sandali! Sabihin mo nga sa akin kung bakit palagi mo akong sinasaktan! Ha? Simula nung umpisa pa. Kung hindi mo ako susuntukin, sisikuhin, ngayon naman, babaliin mo leg ko! Bakit? Ano ba ang galit mo sa akin?
Wala akong galit sa'yo. Nataon lang mainit ang ulo ko. Pagpasensya mo na ako, pre.
Natataon?
Sige na.
Natataon na mainit ang ulo mo? Eh, paano kung natataon din na mainit ang ulo ko? Katulad yun!
Hal, wag!